Pinaimbestigahan na sa Kamara ang malawakang brownout sa Panay Island at ilang lugar sa Negros Province. Ayon kay Congresswoman Julian Baronda, bahagi ng Congressional Oversight ng Kongreso na imbestigahan ang power outage para matiyak ang kapakanan ng publiko. Reklamo ni Baronda, hindi pa nga natatapos ng House Committee on Energy ang investigasyon sa nangyaring region-wide power outage sa kanilang lalawigan noong April twenty twenty-three. Ito na naman ang panibagong problema sa serbisyo ng kuryente. Giit ni Baronda, malinaw na hanggang ngayon patuloy ang kapabayaan at hindi napapanagot ang mga nasa likod ng palpak na serbisyo ng kuryente. Muling inulit ni Baronda ang rekomendasyon na tapusin na ang interconnection ng Luzon at Visayas Grid na dadaan sa Mindoro para mabigyan ng solusyon ng problema sa kuryente sa Panay Island. Sa report ng N G C P, tatlong planta ang pumalya at ang isa ay naka-maintenance shutdown kaya't nagdudulot ng malawakang brownout. Dahil dito, sixty percent ng pangailangan sa kuryente ng Panay Island ang apektado ngayon dahil sa pagpalya ng apat na planta. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.